Oh, yun.
Yan yun. Nagsunod din. Aray, ayan ang mas malaki. Mas malaki yan.
Uy, dalawa sana oh.
Uy, ay, bago pa.
Pakaman.
Tagalin mo kinaga. Uy, yun.
Yun. Wala rin video.
Ay, sus, dapat inon mo.
Inun mo.
Ion mo muna.
Oh, wag na.
Sus.
Yay! Para sentro, iwan. Para sentro. Para sentro, iwan.
Hey, baliwala alon sa ano oh.
Ha?
Yan, baliwala alon. Pero wala, hindi ako basa oh.
Mautak.
Hindi ako basa oh. Basa lang sa taas.
Ito yung ating ano, ipin. Eh, parang wala ko pa na ipin eh. Ipin muna natin. Yan. Tangan maray kang huli bukas ha.
Hindi sa akin.
Uay.
Bahura na yun dyan lahat. Iwan man din lambat. <clears throat> Ganun lang talaga yung buhay dito ng manglalambat, mangingisda. Pagka musipyat ka sa naariyahan mong mga bahura, oh, may kalalagyan talaga yung lambat mo. Ganun yung nangyari sa Sa kasamahan rin namin, ganito rin klaseng lambat na bahura, mga nasa 12 panyo pa siguro yung hindi nakukuha. Naiwan siguro, na lagot, ganun. So, ganun talaga, may mga ganun talaga ano. Kung ano rin, kung hindi rin madiskarte yung nagano, wala talaga, hindi makukuha yung lambat. Ay malalim na bahura yung ano nila, hindi alam na bahura pala yun, di sayang yung ano, napundar. Nasa 12 panyo pa yun, nasa ilan ba yun? 600 meters? Ay ano, 1,000 ano, 200 meters lahat. Yung haba ang sa bagay, medyo mura man lang yung ganyang lambat. Pero yung pagod ba sa ano, gastos, sayang din. Pero nagbabatak na dyan ng sige si Robert, wala pa may mupakpak. Bago pa,
Paka man.
paka-paka, mga ganyan, mga dagko. Sabi na kung walay paka-paka, naman di ay paka-paka. Ah, malaki siya. Malaki yung sleeper lobster na unang sumampa. Mga ganun sana lahat kalaki yun. O mas malaki pa dito. Ah, buhay na buhay. Piti-piti lang ba? Lami ning ingon ani nga gapiti-piti lang permanente.
Yun. Eh.
Aray, iyan ang mas malaki. Mas malaki yan.
Uy, dalawa sana oh.
Uy, ay, paano na?
Wala pa yung isa.
So sayang.
Buti lang yung isa, hindi na dikit sana oh.
So,
Pero isa na ano, nalapa.
lapa.
Buti yung malaki hindi nalapa.
Sayang isa eh.
Ayun yung isa.
Yun lang talaga minsan. Wala tayong magawa eh. Tirahan nila yung dagat ng ano. Yan lang talaga ang ating minsan na i-encounter. Ito oh. Lapa na yung isa. Ulo na lang.
May laman pa yan.
Ah, meron pang laman oh.
Yun, oh.
Oh, yun. Sayang isa oh. Laman pa ito, manamnam ito. Kaso lang mabuhangin na yan.
Yun.
Yun. Lang unta oh. Okay, ipon-ipon lang dyan. Okay.
<clears throat> Mamaya balikan pa siguro nila yung lambat na yon.
Oo.
Dapat sinama nila si Kay Jiso. Ayun pa!
Yun.
Woo!
Oh, yun.
Yan yun! Nagsunod din.
Ah.
<laughs> Sige. <laughs>
Pakas ng dalawa.
Dalawang sunod. So, ano talaga, masaya talaga pagka
Huli.
may huli eh.
Sumasampa.
Pag wala, wala po'y imikan. Balikan pa talaga yun nila mamaya kay sayang yun. So,
So ako magsama yun dun. Basta lang yun yung nabahura na yun na nasabi ko sa kanila. Walang sablay yun.
samahan mo na kung saan ang timaan. Eh, sus, biro mo yan, ilan panyo yun? Nasa 15 panyo. Anak ko. Grabe.
Parehas yung nabanggit ni Jumar na bahura na sinasabi ko eh. Wala nang iba kasing bahurang kasunod doon.
Minsan,
Maliit lang din kasing bahura yun.
hindi mo alam na bahura, lalo na yung mga pataka lang ng arya, hala, eh, lakas loob lang ba? Arya, hala. Bahala na to.
Nagari di si Jumar doon, kaya lang sa unahan nga sila nag-arya.
O hindi siya napapagawi doon.
Wala. Laging nasa unahan lang.
O kaya na
Yung sa akin, ikot ka na yung doon banda.
timing na sumabit di, wala. Sayang yun. Kung makuha yun mamaya, eh okay lang. Pero grabing perwisyo na. Ay kahapon ay
Yo, huy!
maghapon sila siging katatalang, di ba? Sus. Sige, kwentuhan lang kami. Dagdag lang dagdag ng pitik. Ang 12 panyo, magkano yung gastusin mo niyan?
12,000.
Magpa-barko?
12.
12 mil?
1,000.
12,000 rin ang isang panyo, ang isang panyo pala, 1,000 ang puhunan. Gastusin mo. Eh, hala, yan, laki.
Oh, laki oh.
Yan. Yan sa may ilaw.
Dito sa puno oh.
Yan. Laki. Di. Sus. Another ano ka na naman, gastos. Sayang. Pero makuha yan kung hindi yun lumapat lahat sa bahura.
Ah, malapat sa bahura na maliit ng bahura na yun.
Oh, makuha yun. Wala lang sila sa timaan.
Ay, malalim-lalim rin yun doon.
25 ata eh.
Mga ganun lalim nun. <clears throat> 25 di pa. Ito na oh. Ito yung huling sumampa oh. Ang laki. Malaki rin. Dalawa ng piraso yung malalaki natin. Huh. Grabe. Ang ginhawa nito. Pagka ganun lang maintain yung bangga ng lambat ay may ang dating makakarami tayo sa haba ng lambat ay madako. Dag.
Yun pa.
Yan, ay maliit.
Maliit naman.
Grabe liit. Wow.
Kapaka din eh.
Paka rin kay buhi yan natin. Oh. Ay, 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 ay. Oh, ay, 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 ay. Ang liit oh. Up, up. Diyan ka lang. Steady, steady. Oh. Uy. Yan na. Ito ano, langoy na.
Yun.
Yan. Ah. Ay, paka-paka eh. Ah.
Oh, sa palubog na sigurado eh. Uy. Dila-dila. Tampal. Tulog.
Gising.
Okay. Sentro ata. Sentro.
Sa pool sa ano, lambat namin.
Yan.
Labuti, hindi sumabit yun. Meron bang
Sentro sa ano lambat.
may
Hindi oh, ano, pang alimasag.
nasintruhan man? Yan yung ano, may bangkang naka...
Pusit kayo noon? Aw.
Buti hindi sumabit yung ano ni Kawil.
Bago lang siguro na ganun hangin. Ay, dito siguro mayroong ano eh. Mababa, ano lang rin kasi lambat namin ito, mababa.
Yan yung bangka na ano, nakasentro sila sa
Meron siguro yung sentro sa ano?
ano ng lambat namin.
Pamando, wala man.
Wala yan. Ikuan mo lang yan.
Dito lang sa ulo.
Tirain yan.
Pwede dito. Sa gunang papi.
Ang sagwahin mo lang.
Ah.
Paunahan. Pamitik.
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 Wow.
Be.
Sa'yo rin pala yan.
<clears throat>
Wala eh. Sa pusit, wala na.
Wala na punti na, no?
Kaya nga, grabe na.
Malaman yan ngayon may buwan.
Wala. Makahuli siguro pa. Pa isa-isa na lang.
Grabe, pagpalumot eh.
May sumabit, wala.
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 Lumot.
Hindi kayo nag-testing sa ano, Baura.
Wala, tama na to. Walang ano, walang buwan.
Ah, nakarasi. Itong to, magandang huling pusit lumot.
Tungtong. Bago na yun, aswang kasi yung ko yan.
<laughs> Awan lang kung naglaot yun ngayon.
Wala, nagano na siya, nagapang-arya ng araw.
Aw.
Pang pusit lumot.
Kasi paano, naglaot din yung kahapon eh.
Kapon.
Oo, oh, awan lang kung ano, nagpusit lumot din yung kahapon. Kaya lang, tanghali na nag-uwi.
Wala yun yun.
Siguro. Wala kayo.
Ano yun, yung malalaking isda, sapsap o rumpi.
Saan?
Yun ano?
Ah, paano man to? Itik.
Pamitik. Ano sila nangangawil ng kanuping?
Sige.
Ah, nanursilyo.
Wala nga sila din eh. Ang ano? Itik. Lang sa. Yan, yan. Oo.
Oh.
Pagi. Lapit sa bawur ay.
Malapit sa bahura o bahura.
Wala, lapit sa bawur.
Oh, pagi man yan. Pagurpur.
Basta yung doon sa may dulo. Wala daw kasi sa bawur. Lapas na raw.
Ano sang?
Nakaraan, pakitoy-kitoy man.
Tagal ng liwanag oh. Ah, papalakpak-palakpak ka.
Ang pagi. Ito.
Ay, tuwa-tuwa yung buyer. Kung nandyan yung buyer.
Hindi na nagpunta yung buyer kahapon.
Nagsuka-suka yun sa lugar, ano lang yun?
Ha?
Kawayan lang yun na
Hindi. Bayo. Kung pa ba yung pitik sa bahura?
mamimitik. Kabalumian na asa na madakpan.
Ay. Sa unang batak ganun. Ang suma pagtaas magbatak, 2 kilo pa rin.
And I'll be there.
Kalahating mayroon, kalahating wala.
It's such a never.
Nakacharge yung aking ano, battery.
Kala ko walang latak, bakit hindi nalatak?
Sorry. Yun! Yun!
Ayun.
Kumong.
Kala ko pitik. Kala ko na ako, abi na akong pitik. Kamong-kamong man di ay.
Paka ang
Naman, alimasag man dawat.
kaya pala sa ko parang maiba man ang kulay ng ilaw. Mahina na yung pala may balot na plastic. Gulat pa ako ay <laughs>
Tawa ka sana ko kanina. Ako rin nagulat rin. Uy,
bigla mo may baka sa unahan. Halos yun, pagi.
Pagerper.
Bulok na ata. Halos kalahati na yung nadagdag na nabatag na lambat. Maliban doon sa isang pirasong maliit na nahuli, wala na talaga. Biret.
Ay, tagalin mo kay naga. Uy, yun.
Yun! Wala rin video.
Ay, sus, dapat inon mo.
Inun mo.
Ion mo muna.
Oh, wag na.
Sus.
Isang piraso.
Atang ina nagka. Di, naka-on yan?
Oh.
Wala. Ulitin natin yung kay nag.
Nakauna, agi, ulit-ulit.
Hindi ba, kahit pa ikat yun, kay siyempre nag-away pa tayo.
<laughs>
Sa Oh, yo, ito ah, nakaano ah, nakadali ah.
Oh, tiyak.
Na biglang lumakas. Kung wala ah, putulin ko na itong lambat. Dito mo banda ay kay Buluto yan ay pasag yan. Tanggalin mo yung ano tabon sa unahan ng makina kay.
Kaya dyan ka magupo, ano. Kaya sa atin medyo matakaw-takaw sa krudo kay...
Ay! Look, mayroon pa oh. Oh.
Oh, kaliit man yan. Bitaw na naman. Kay sa ulian man ikaw nagapisto, kaya nakaangat ng ano.
Ah, alangan pa pwestuhin mo sa dito, maintain.
Oo. Ay, siyempre. Eh, dyan ka sa ano, alangan.
What?
Sige, dito ka sa ulian, pausukan ka dyan sa...
Di dyan oh, sa una, pero mabasa yan siya dyan.
Ah, pakialam ko siya naman yun. Ay, dumaan ka sa dagat ay.
Ay, hindi magreklamo, maghilamos lang yun. Tapos pag malapit na, bay, kusugan manimugdagan na nakita lang mo sige na kong ilambat.
Wala na. Wala na, patapos na. Oh, yun. Ano yan?
Bakit ito?
Bayang man yan.
Bayong.
Umaga na. Alas, ano na? Alas 5:30.
Bakit ito daming mga dakada?
Ay, ay, ay.
Baka nga mamaya ba, baka may tulingan ka. Huli ka na.
Matulingan ka pa na.
Pauwi!
Taas.
5 piraso ay may huli kang ano, yellowfin, tambakol. Ha? Saan? Buraw. Okay.
Sin. Okay.
Baba na ako eh. And I'll be there. Nandito na rin sila oh. Si Bukil og si kinsa itong isa, si Mikey. Masama ang panahon na yo.
Lilim ngayon ah.
Makulimlim.
Lilim.
Makadalawang kilo pa kaya yung huli natin. 2 kilo yun kaya may dalawang pirasong malalaki.
Nakakadalawang kilo.
Nag-abang siguro sila ng
Luma na.
tastasin.
Sabi ni Lolo.
Yung pataw na gina dyan.
Ah, mahina yung pat.
Kaganda-ganda pa niya, no?
O, yung baston.
Makadalawang kilo pa rin niya siguro.
Kwadrado, tag isang pit.
Ayan, laki nito.
Lubog na raw yung kasi, tigas. 12 panyo raw yun eh.
Pangit yun.
12 panyo. Yun yung tatas.
Hindi kagaya ng malalapad.
Yun yung tatastasin ko. Oh, may palitan ka pa doon? Nalambat mo?
Ah, meron talaga.
Kabit mo yung mga bago dyan, oh.
Piliin lang.
Kaya ako, nagkakating pa nung... Puyat nga ako kagabi,
Dami kong halos bulok na yung lambat ko.
tuhog na lambat kagabi.
Uy!
2-4.
4 pa.
Basta malalaki.
Ha?
Basta malalaki, kwarta yan.
2-4?
Kailangan namin, di makaabot ng 2 kilo, ilang piraso laang.
Ilang piraso yon?
Tama na dyan si Leo.
Naka 12 piraso?
Ay, wala rin ata.
Dalaot na ang ano.
Ay, tingnan mo naman oh.
May malaki kasi. May dalawang pirasong malalaki.
Yung apat, yung tatlong piraso ay nagasobra isang kilo.
Ay, ito pala lahat yung huli, oh. Lahat ng bangka na ito. Meron pa hindi nakatabi, di ba?
Yan oh, yung pinakamalaki na ito, mga 4 gramos yan oh.
Ito, oh, ito. Yan, dalawa. Ito yung malaki sa amin, eh. Yan.
Yan. 8 gramo na yan.
Kala ko nga, hindi makaabot ng 2 kilo yun.
Malalaki yung pao, kasama pa yan oh.
Meron niya. Ay! Ang daming resibo.
Ilan?
1,000 din.
1,000,
Iti, iti, iti.
1,080.
Yan, maganda lang yan.